Ako mga classmates sa aula. karon maestra na. Ang uban, polis na or engineer, or unsa pa man. Sama sa ginadahom nila sa aula, kung once pangutanon sila sa among maestra. Kung unsa ang ilang gusto pag ako. Ako, ang akong tubag, mahimong sundalo. Araw makaprotekta sa mga taong gihabuso. Pero katong tanan, bunga rin ito sa damgo sa usakabata na gusto unta makabot ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Pero likod sa ilang nabo. nabisag ako at hod karo na Malipayon ang gihapon ko. Ito hod, nakabot ang ilang mga pangandoy sa hulda. Pero bago ko ni mo ma istoryahan maot, base sa akong nagyan, anong ko kahuman? Susiha sa akong kinabuhi. Huwag ang akong kaagi. Kung anong nung kahuman. Maong bago ko ni mo daoton, ipiuha sa imong kaugalingon. Mauning perminti pong sa uban. Diploma o diskarte. Kung wala kay diploma, nga nung di ka mo diskarte, di ba? Diskarte sa kinabuhi kung paano mabuhi ang kalibutan Dili importante na masinso ta. Ang importante dira, kung paano nato mabuhi ang mabutay na itong pamilya.